Yo, mga kamatik, magandang magandang umaga. Oras ngayon ay alas 8 dito sa Bicol, mga kamatik, sa Sawanga, mga kamatik. Medyo baha. Hanggang paa. Yan, mga kamatik, dahil sa magdamag ang ulan. Hanggang ngayon, umuulan pa rin, mga kamatik. Kaya ganito sa kalsada, baha. Ayan, pati doon sa mismong, dito lang sa eskinita lang ito, mga kamatik. Sa kalsada, mga kamatik, binaha na rin, mga kamatik. Papakita ko rin sa inyo, mga kamatik, pagka nandun na tayo sa kalsada. Ganito pala dito, mga kamatik, pagka October hanggang December, puro ulan. Ayan, mga kamatik, nasa kalsada na tayo. Ayan.
Wala, nagba-vlog. Wow! Mailing tayo sa fish. Mailing tayo sa ano niya.
Yung mga kamatik, ito na. Sa kalsada. Dito, mga kamatik, medyo baha na. Wala pa naman sa kalagitnaan, nandito sa gilid. Pero yung dagat, mga kamatik, ipapakita ko rin sa inyo. Yung mga kamatik dito banda, mga kamatik, siyempre mababa yung lugar dito. Medyo baha. Yan, dahil sa lakas ng ulan at magdamag, mga kamatik, hanggang ngayon, mga kamatik, panay ulan. Eh, ito, mga kamatik, nagpa-load ako. Medyo kalayuan. Pero okay lang, mga kamatik, exercise din. Ngayon, dahil sa may bagyo, mga kamatik, dito, ingat-ingat lang, mga kamatik. Baka malakas ang ulan, dala ng payong. Kung mataas na ang tubig, pwede na mag-evacuate, lalo na dyan sa Marikina, mga kamatik. Pag alam nyo na mataas na ilog natin dyan, mga kamatik, evacuate na agad para wala maaksidente.
Ayan mga kamatik. Alas 8, parang madilim pa mga kamatik. Babagsak pa itong malakas. Alam niyo mga kamatik, meron ako dito nakita. Ang dami pala dito ng palakang bukid. Pero hindi pa masyado kalakihan. Kung malaki to, ubos sana to. Mga kamatik, sarap ipirito nun. O adobo, mga kamatik, kung palakang bukid na yun, mga kamatik. Ayan, kita nyo dito mga kamatik. Oh. Misto lang. Ilog na, mga kamatik, dito sa taniman ng palay. Yan, napuno yan dahil sa lakas ng ulan, magdamag. Yan, ngayon mga kamatik, naulan na naman. Yan, mga kamatik. Kabilaan yan. Ayan, mga kamatik. Papakita ko rin sa inyo yung lakas ng alon sa dagat, mga kamatik. Ayan, mga kamatik, parang ilog lang, mga kamatik. Dito naman mga kamatik, sa baba din mga kamatik, baha na rin sila. Yan mga kamatik, pagka mababa talaga ang tinitirikan mo mga kamatik, posibilidad yan mga ganyan babae. Ayan mga kamatik, lubog din sila. Pero anyway mga kamatik, sanay na ako sa mga ganyang bagay. Lumaki na ako sa baha. Hanggang ngayon mga kamatik, nasanay na ako ng bata pa, puro baha na. Hanggang ngayon lumaki na ako, baha pa rin. Ganyan talaga ang buhay mga kamatik. Yan mga kamatik, ang lakas na naman ng ulan. Oh! Tinatawag ako ng taga Bicol na inuman daw ang aga-aga.
Dito, mga kamatik, pagka niyaya ka uminom, kailangan ingat-ingat din kasi maraming mamaya makasama ka ng demonyo, malason ka pa. Alam mo naman dito sa Bicol, balitang balita, uso ang lasunan. Kaya hanggang maaga, ingat-ingat. Yan, mga kamatik, parating na ako sa aming bahay, baha pa rin. Nakapayong ako, mga kamatik. Magdamag to, mga kamatik. Yan, lumakas na lalo, mga kamatik, ang ulan. Dito, baha na, mga kamatik. Yan. Ayan. Yan. Yan, dito, mga kamatik, oh, baha na. Sa aming lugar. Mistulang ilog. Yun lang. Di bali, mga kamatik, mababaw pa lang yan. Sa amin, tatlong tao, ang lalim. Hindi pa kami nagpapanik yung mga kamatik. Dito, ayan, baha na. Ayan. Ayun. Kanina, dahil dito pala kang bukid, mga kamatik. Ayan. Malalim. Ayan. Yun. At titingnan na natin yung dagat, mga kamatik. Ayan, mga kamatik, baha talaga. Hindi maiwasan yan. Pero anyway, sa gaya na sinabi ko, sanay na tayo sa baha. Lumaki na tayo ng baha, mga kamatik. Hindi na iba yan sa akin. Doon sa Marikina, mga kamatik, tatlong tao ang lalim. Hindi naman ako nagpapanik, mga kamatik. Nanginginig lang sa lamig. Eh yun, mga kamatik. Ito na, mga kamatik, pupunta tayo doon sa dagat para maipakita. Yan. Yan, dahil sa walang katao-tao, mga kamatik. Ayan. Yun, napakalakas pa ng hangin, mga kamatik. Yun, mga kamatik, oh.
Eee! Yun, inabot tayo, mga kamatik. Parang ilog na yung dagat. Malaki alon. Dito tayo banda. Baka tayo madali. Ayan. Ayan, mga kamatik, oh. Ayan, mga kamatik, parang yung dagat ay kulay brown na, parang ilog na, mga kamatik. Dahil yung tubig dito sa may sapa, dito na inaanod. Ayan, dahil sa sobrang sama ng panahon, ganito talaga, mga kamatik. Ayan. Ayan, mga kamatik, dahil sa lalo lalakas ang ulan, uwi na ako, mga kamatik. Panahon niyo, bawal magkasakit. Pag nagkasakit, kulang pa ang inipon mo, mga kamatik. Ayan, mga kamatik. Ito yung Paguriran Beach Resort dahil sa may bagyo. Walang tao, mga kamatik. Natural yan. Una yung pa ba ang kasiyahan? Kung bagyo na dumating, mga kamatik, kailangan stay na sa bahay. Ayan na, mga kamatik. Hanggang dito na lang. Lusong na naman si Duka Matik. Ayan. Sayang yung palakang bukid, mga kamatik. Napakarami sana, kaya lang medyo maliit pa. Ayan, mga kamatik, para ng ilog na kulay. Yan, hanggang dito na lang, mga kamatik. Salamat again, mga kamatik. Dito na tayo sa bahay ni Papa.